Vice, magandang uh, araw at uh, narito po tayo ngayon sa M D R M M, uh, M D R M O na Command Control Center na kung saan ay uh, inilatag kanina, binahagi kanina yung magiging function nito bilang Vice Alkalde dito sa Atimonan. Gaano nakakatulong ito sa ating mga kababayan in terms of security, public safety, na lahat po ng anggulo. Tingin ko nakita po natin lahat dyan, lahat ng anggulo rito, binanggit ni Sir kanina, two hundred fifty cameras, uh, paano ito nakakatulong sa ating mga kababayan?
Malaki po sadya ang uh, magandang hapon po sa ating lahat. Ito pong ating tinatawag na Operation Center or Command uh,
Control.
Control and Coordination ay talaga pong malaki na tutulong sa aming mga kababayan. Unang-una po sa panahon po ng sakuna, saka po uh, sa karanasan po natin, tayo po ay may mga nangyayari pong di maiwasan yung pong mga masasamang loob, mga nagnanakaw, o may anuman pong nangyari diyang mga di inaasahang aksidente, ay ito po ay nare-resolve agad ng ating mga kapulisan sa tulong po ng M D R R M O. Ano po, tulad na lang po ng yung po mga aksidente natin sa ating highway, yan po ay namomonitor na rin natin.
Mm.
Ano po?
Kailan po ito nag-start, Vice?
Uh, ito po ay nag-start nung two years, two years ago na po.
Two years ago.
Uh, last term, nung last term namin, parang two thousand eighteen, two thousand eighteen, mga ganun po, two thousand eighteen. Pero fully, ano po ito, ay mga two thousand nineteen. Ano po?
Ano pong pinakamalaking incidents na nabigyan ng solusyon sa pamagitan po ng uh, system na ito?
Kung balita naman po sa national, yun ano, national T V, ano po, yung pong nangyaring yung bata po na, na rape, na ang, ang uh, salary naman po na hindi yung taga-Atimonan, na kung saan po idinala po sa sukalan, yun po talaga, kundi po yung C C T V, ay siguro po nahirapan na pong maresolba yung kasong yun.
Hmm.
Sapagkat kitang-kita po doon sa C C T V na siya po ang kasama ng bata. Ano po?
In terms of budget po, Vice, how much po itong uh, investment po na ito?
Ah, uh, almost five million na po yan. Yung pong unang phase two point five, ikalawang phase ay two point five pa rin.
Hmm.
Pero sa ngayon po, malaki pa rin pong plano namin improve po ito. Para po yung lahat po ng talagang sakop ng Atimonan hanggang sa kabaranggayan po, pinaplano pong lagyan na rin po ng C C T V para po uh, kontrolado po, kitang-kita po ng mga ng ating mga M D R R M po ang nangyayari sa buong bayan ng Atimonan.
Hmm. Mas nababawasan po ba yung criminality or other incidents?
Ay bawas na bawas mo criminality sapagkat nalalaman po ng mga ang mga Atimonani na talagang kahit saan sila magpunta ay sila po'y kita sa C C T V. Ang hindi na lang karaniwan pong gumagawa dito po, dito po ng mga masasama ay na po mga dayo eh. Sapagkat alam po ng mga Atimonani na wala silang ligtas sa C C T V ng Atimonan. Kahit saan po sila diyan pumunta, pagpasok po nila, kung sila man po magtatago sa kung saan mang pintuan dyan, ay kita po kung saan silang tahanan pumasok. Ano po?
Last, Vice, ano pong panawagan sa ating mga kababayan sa inaasahan pa dahil sa, sa Uh, sa na high-tech na gamit na ito, ano pang inaasahan nito, Vice?
Okay, sa akin pong mga minamahal ng kababayan, ang ating pong lokal na pamahalaan ay nagsisikap po para po sa kaayusan at kapayapaan po ng ating bayan. Kaya nga po, yan pong ating uh, operation center na yan ay ang pinagsikapan ng ating lokal na pamahalaan upang uh, kung ano man po ang mangyari, kung ano man po ang masamang nangyayari dito po sa ating bayan, ay agad pong masolusyonan. Yung pong masasamang uh, uh, nagnanais po ng masasama pong gawain dito sa ating bayan, mga nagnanakaw, kung ano pa man po, mga kriminal po, yan po ay agad-agad pong nahuli sa pamamagitan po ng ating uh, mga C C T V na nakakalat po sa ating buong bayan.
Maraming salamat, Vice.
Okay, maraming salamat po.